Atin namang alamin ngayon ang pinagkaiba ng editorial sa isang balita at sa isang sanaysay. May pinagkaiba nga ba ang editorial sa isang balita? Ating alamin. Balita versus editorial. Kapag sinasabi nating balita, katulad ng nabanggit kanina, ito ay ang pinagmumulan ng mga paksa na isinutu- isinusulat natin sa isang editorial. Ano nga ba ang paksa sa isang balita? Ito ay tungkol sa napapanahong pangyayari. Samantalang ang paksa naman sa editorial ay tungkol sa napapanahong balita. Kung gayon, wala pong editorial kung walang balita sapagkat ang mga paksa lamang na pinagmumulan o pinag-uugatan na isinusulat natin sa isang editorial ay mula lamang po sa mga balita. Kapag sinabi nating balita, hindi dapat ito maaaring magbigay ng opinyon. Bakit? Dahil ang balita ay mula lamang sa mga makatotohanan at aktwal na mga napapanahong pangyayari na nagaganap sa paligid. Ngunit, kapag sinasabi naman nating editorial, ito ay nagsasaad ng puna o pakikipagtalo. Na ang ibig sabihin, ito ay nagbibigay ng opinyon, ngunit ang opinyon na inilalahad natin dito ay mga opinyong makatotohanan tungkol sa pag-aaral sa mga balita upang higit na maunawaan at mapahalagahan ng mga mambabasa. May pinagkaiba ba ang editorial sa isang sanaysay? Alamin natin. Kapag sinasabi nating editorial, sinasabi dito na ito ay makatotohanang pagbibigay puna ng isang patnugot hinggil sa isang balita. Kapag sinabi naman nating sanaysay, naglalahad ito ng kuro-kuro, damdamin, kaisipan, saloobin o reaksyon at iba pa ng isang autor. Mapatutunayan natin kung gayon na sa editorial, hindi lamang ito basta-basta pagbibigay ng opinyon, kundi tandaan katulad ng binanggit ko kanina na ang opinyon na inilalahad natin dito ay kailangang maging makatotohanan dahil ang ating layunin dito ay mapaniwala at mahikayat ang mga mambabasa upang pumanig o maniwala sa ating sinasabi. Sa sanaysay naman, ang paglalahad natin ng kuro-kuro dyan ay depende sa kung ano ang nasa saloobin natin. Ibig sabihin, kung ano ang alam mo tungkol sa isang paksa, maaari mo lamang ilahad sa isang sanaysay kahit ito ay mula lamang sa sarili mong mga pananaw.
Ang paksa naman sa editorial ay tungkol sa napapanahong balita. Ngunit sa, sa isang sanaysay naman, ang paksa dito ay napakalawak. Maaaring ito ay batay sa paksa na ninanais mismo ng sumulat. Halimbawa, paksa tungkol sa pag-ibig, sa pagkakaibigan, sa pagdadalamhati, o kahit na ano pang mga paksa na nagaganap sa paligid na naaayon sa kagustuhan ng manunulat. Kapag sinasabi nating editorial, ito dapat ay kailangang magtaglay ng obhektibong pananaw. Kapag sinabi nating obhektibo, objective, ito dapat ay pinag-aaralan bago natin isinisiwalat o sabihin. Kapag sinabi naman nating sanaysay, ito ay subhektibong pananaw. Kapag sinasabi nating subhektibo, subjective, ito ay pagbibigay or pagbabahagi ng pananaw natin na naaayon lamang sa ating nalalaman. Kapag sinasabi naman nating editorial, nakikita ito sa dyaryo, sa magazine at iba pang pahayagan. Samantalang sa sanaysay naman, mas malawak ang gamit nito. Bakit? Na maaari nating basahin ang sanaysay sa iba't iba pang mga uri ng mga sulatin o mga aklat. Samantalang ang editorial, maaari nating marinig sa pamamagitan ng radyo, mapanood sa telebisyon, o ito ay maaari nating mabasa sa mga pahayagan. Alamin naman natin ang katangian ng Pangulong Tudling. Dahil ang kawalan ng mga babanggitin nating mga katangian ay magpapatunay na ang iyong isusulat ay hindi po Pangulong Tudling. Ano nga ba ang dapat nating isaalang-alang para maituring na ang mga isinusulat natin ay Pangulong Tudling? Una, kinakailangang ito ay may kakayahang humikayat. Hinihikayat nito ang mga mambabasa para paniwalaan ang mga makatotohanang kaisipan na iyong inilahad tungkol sa isang balita. Pangalawa, ito dapat ay maging kawili-wili at maliwanag ang paglalahad. Kinakailangang ito ay maging interesante para sa mga mambabasa. Kapupukawan dapat ito ng interes ng mga mambabasa. Pangatlo, ito dapat ay maging makatarungang pangatwiran at pagpapasya. Sa pagsusulat or sa pagbubuo ng Pang- Pangulong Tudling, kinakailangan mong tiyakin na ang bawat kaisipan na iyong ilalahad doon ay pawang mga katotohanan lamang o pawang hango lamang sa iyong mga nasaliksik na katotohanan tungkol sa isang balita. Dahil ang kawalan ng katarungan o katotohanan ng iyong isinusulat na Pangulong Tudling ay nangangahulugan na ikaw ay sumusulat na lamang ng isang sanaysay.
Pang-apat, kinakailangan na ang Pangulong Tudling ay maikli at hindi masalita. Tandaan na ang layunin mo dito ay para maunawaan ng mga mambabasa ang tungkol sa isang balita o ang kahalagahan ng isang balita. Kaya marapat lamang na gawin mo itong maikli at ipahayag mo lamang kung ano ang dapat at kailangang malaman ng mambabasa tungkol sa nilalaman ng isang balita. Panglima, iisang paksa lamang ang iyong tinatalakay. Kailangan mong magkaroon lamang ng focus sa paksa na iyong tinatalakay para mas lalong maging malinaw para sa mga mambabasa. Pang-anim, hindi dapat ito nagmumura, nangangaral o nagsesermon. Sa kabila ng katotohanang ang Pangulong Tudling ay may kakayahan na magbigay ng payo o magbigay ng mga komentaryo tungkol sa isang balita, kinakailangan na ang paglalahad mo ng kaisipan dito ay sa maayos na pamamaraan.